Ay! Yung mga grupo ko ng ganitong motor.
Ay, sana.
Nandun na po eh, nasiraan ako eh. Nagpagawa pa ako.
Oh. Ay,
Asa sila Gediel po? Ano, umuwi na kahapon?
andoon na, oo. Doon na. Oh.
Sabi ko, sabay nga kami.
Oh, ay bakit na dapat nagsinasabay kayo?
Eh, nauna po sila ng isang araw eh.
Kahapon?
Anong bang araw ngayon? Ah, kahapon ng umaga, no?
Oo, kahapon.
Tapos bumalik din sila ng gabi.
Hmm. Ay, ayo, diretso ka rin doon?
Sablayan po, ay, di sa may Buena Vista ba yun?
Sablayan yon.
Nahabol ko po yung mga kasama ko.
Oh.
Doon kami dumaan sa, ano po, sa Calapan. Doon po, sa bundok. Po, hinahabol ko lang po sila. Kanina ko pa hinahanap, sabi ko saan kaya yun? Basta ang alam ko, may ganitong bundok eh.
Ay,
Ay!
Ano? Sabi ko parang may hinahanap ito eh.
<laughs>
kanila, babol ka.
Hahabol po ako doon sa mga kasama ko.
Ngayon?
Mga nakaganito din.
Ay nasaan na sila?
Nandiyan po, nasa may Buena Vista na siguro, baka nagpapahinga na.
May daanan na pala dyan.
Yung mga kasama ko, pinabuhat nila yung ganto nila, 300 bayad.
Eh, ikaw?
Nilusog ko sa tubig. Ayun, tumirik.
Ay, kaya, yun, kaya
<laughs>
Ay, ibig sabihin galing kayo doon.
pala. Saan kayo matutulog doon?
O nasaan ang mga kasamahan mo?
Nandun na po sa unahan.
Pamerindahan mo muna.
Hindi, sige po, kakamerienda ko lang din po doon sa pinagpagawaan ko na ito eh.
Ano yun, mga kakilala?
Hindi, nagmamadali rin po dahil kagabi pa kami, ano, umalis kami ng Taguig, mga alas 10.
Ah. Oh. Oh.
Tapos ang inabot namin na Roro sa Calapan, alas 2.
Oh.
Tapos nagpahinga pa kami doon sa bahay ng isang taga Puerto Galera, pinakain pa kami. Nakalis na rin kami doon, alas 10 ng umaga. Eh wala pa kami maayos na pahinga.
Kanina. Ah.
Bilis na natakbuhan dito, ganda ng kalsada eh.
Oh, maganda no.
Ay, sige po, babiyahin na rin po ako, tumahabol po ako doon.
Ay, ibig sabihin nahuli ka?
Opo, pinauna ko na sila para makapagpahinga sila. Eh, <laughs> ako naman, sanay naman po bumiyahe mag-isa sa kasama ko na yun.
Ipakamay muna naman.
Oh, madumi.
<laughs>
Namimiss ko na rin kayo ay.
<laughs> Oo nga, mag-ano kayo, magsaing ako.
Hindi, sige po. At nagmamadali po ako, kailangan ko makapagpahinga na dahil may, hindi ko po alam eh. Basta niyaya ko na ano, sumama ako nung sinabing dito dadaan sa bundok. Eh, ang habol ko po kasi, makadaan dyan sa bundok.
Oo.
Matagal ko nang niyayaya si Gediel dyan.
Oo.
Adi, mayroon ka rin ano, ng video, yung
Meron po.
Meron oh, yun oh.
nagpaglusong nyo. Hindi ang paglusong niya eh.
Eto, apat po.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, apat. <laughs>
Ang dami.
Na ano ko no, kahit hirap.